Yan guys, uh, dito tayo ngayon naglalakad. Pasok tayo sa trabaho. Ayan. Mapakadali itong taghum bawo didi. Taghumi. Lakad tayo. Yan yung dorm namin sa likod. Yan, yung malaki na yan. Dorm yan. Maraming mga Pinoy dyan. Sari-sari yung mga nakatira dyan. May Nepal, may Indiano, may mga Hungary, may Ukrainian. Yan, taas mga Pinoy. So ayan, uh, mid-shift yung duty natin ngayon. Dito. Wala nang snow. Naubos na yung snow dito. Yan, shoutout nga pala sa mga co-workers ko dati dyan sa Interpack Packaging Product Corporation. Ayan, uh, shoutout po sa inyo dyan. Yan, kay Edsel. Edsel, mega mega love shoutout sa iyo. Kay Boss Jerry, kay Boss Lito, ayan. Shoutout sa inyo dyan guys. Tapos kay Joshua, ayan. Shoutout. Dito tayo ngayon, papasok pa lang. Ano pa lang oras dito sa amin, mag-aalauna ng hapon. Ayan, lalakad lang tayo guys, malapit lang naman yung factory namin dito. Mga ten minutes na lakad lang. Yan yung mga kahoy dito, oh. Wala pang mga dahon kasi nano nung snow. Yan. Bihira lang yung sasakyan dito guys, oh. Tsaka walang mga motor dito. May mga bike. Yan, may mga bike naman dito, may bike lane. Yung motor bihira ka lang makakita rito. Ayan oh. Malawak yung ano. Mga patay pa yung ay mga walang mga dahon pa yung kahoy. Pag summer pa. Lakad lang muna tayo.